Alam niyo ba, mga katormo, gusto ko lang kayong paalalahanan kasi dito sa may Tandang Sora, Commonwealth, nakaregroove lang naman ulit itong kalsada. Tapos idagdag niyo pa yung matatambok
Nice.
na part o, iba na nasa isip mo. May napansin kasi ako dito na matambok, hindi safe sa mga itlog nyo. Dito banda sa tapat ng ilalim ng flyover. Abante ko lang konti ha. Eto kung mapapansin nyo sa may bandang kaliwa ko. Abay baka hindi nyo mapansin yan. Aangat dalawang itlog nyo dyan. Sabay mo pa yung malaki mong tiyan.
Siyempre.
Pre, hindi lang nag-iisa yan. Eto pa yung pangalawang matambok. Akin ang dadaanan. Partida mabagal pa yan. Alam nyo bang delikado to lalo na kung maliit ang gulong mo? Tapos may kasabay kang truck sa gilid mo o kaya bus. Nako, hindi talaga safe sa itlog yung mga ganong senaryo. Kaya itong video na to ay konting paalala lang para sa inyo. Tsaka hindi ako nagrereklamo. Sigurado sa sunod na taon, ay ibig ko sabihin sa sunod na araw, ito rin ay naka-espalto. Siyempre, galing sa regroup, balik stock naman. So let's go!